Kaugnay ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika sa Pilipinas at sa pamamagitan ng Resolution bilang limang daan at sampu, serye ng twenty twenty-five, itinakda ng Sangguniang Panlunsod ng Baguio ang kanilang regular na sesyon sa ikalabing walo ng Agosto twenty twenty-five na ginanap sa wikang Tagalog at iba pang katutubong wika.
Bukod doon sa inapprove nating resolution, kailangan magsalita po tayo ng uh, sariling wika. So that includes Filipino, that includes Ilocano, that includes Ibaloy and Kankanaey.
Layunin ng hakbang na ito na makiisa sa paggunita at pagdiriwang ng Buwan ng Wika alinsunod sa pambansang adhikain na palaganapin at paunlarin ang wikang Filipino at mga katutubong wika sa bansa. Ayon sa resolusyon, ang buwan ng Agosto ay formal na itinakdang Buwan ng Wika batay sa proklamasyon bilang ten forty-one na nilagdaan noong Enero kinse, nineteen ninety-seven ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Ang pagdiriwang ay nakaugat sa mahabang kasaysayan ng pagtatatag ng pambansang wika na sinimulan pa noong nineteen thirty-five sa panahon ng pamumuno ni Pangulong Manuel L. Quezon sa ilalim ng pamahalaang Commonwealth. Matatandaang noong nineteen forty-six, formal na kinilala ang Tagalog bilang basehan ng wikang pambansa. Noong nineteen fifty-nine, ito'y tinawag na Pilipino at noong nineteen seventy-three, pinalitan ang tawag sa Filipino upang maging mas malawak at inklusibong representasyon ng wika sa bansa. Binanggit rin sa resolusyon ang kasaysayan ng Linggo ng Wika na naunang ipinagdiwang bago ito naging isang buwang pagdiriwang. Ipinatupad ito sa bisa ng proklamasyon bilang tatlumpu't lima ni Pangulong Sergio Osmeña noong nineteen forty-six at ilang beses itong nilipat ng mga sumunod na administrasyon hanggang sa ito'y ganap na naging Buwan ng Wika noong nineteen ninety-seven. Ang sesyon ay inaasahang magsisilbing plataporma hindi lamang sa pagsasabuhay ng diwa ng Buwan ng Wika, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa kultura, pagkakakilanlan at kasaysayan ng mga katutubong wika sa Cordillera at sa buong bansa. Inaasahan din na magiging inspirasyon ito sa iba pang sanggunian at ahensya ng pamahalaan upang gamitin at itaguyod ang wikang Filipino at katutubong wika sa opisyal na kapasidad. Fen Pongsila para sa Mata ng Agila, Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.